Hello everyone! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-request ng ads on Reels. Yung magkakaroon ng advertisement yung ating mga Reels para kumita tayo. Actually guys, yung aking page, mayroon na siyang ads on Reels. Yung profile ko, yun lang yung wala. Kaya yun yung requestan ko ng ads on Reels. So, para matutunan nyo, papakita ko sa inyo yung screen record. So, ito guys, sundan nyo lang ko ito. Para mag-request, so pupunta tayo sa Facebook, pupunta tayo sa ating profile, click natin yung tatlong bilog. Ayan. Ay, screenshot muna pala natin guys, kasi kailangan natin yan. Ayan. I-screenshot din natin yung ating monetization na kung saan wala pa talaga tayong ads on Reels. Kasi kung mayroon tayong ads on Reels, mapupunta yan doon sa ating mga tools. Ayan. So, not yet eligible. So, i-request natin yan. I-screenshot natin yan kasi isi-send natin yan. Okay, balik tayo at pupunta tayo sa ating dashboard at i-copy natin yung link. Kailangan din natin yon. Then, pupunta tayo ngayon sa help and support and then i-click natin yung creator support, include. Tapos, hintayin lang natin maglo-loading kasi mahina yung signal natin. Yan, okay. Ah, wait lang guys ha, kasi naglo-loading siya. Hintay-hintay lang tayo ng saglit. Ayan. So, pindot natin yung include. Yan. Tapos hanapin natin yung profile or page ba yung request mo. Tapos, i-copy link natin dyan yung ating mga link. Kasi para makita kagad ni Facebook yung ating link. Tapos, sa baba niyan, maglagay tayo ng description or uh, sasabihin natin kung ano yung gusto natin. So, sinasabi ko dyan, dear Facebook, the link in, the link indicate above. Yan, wait lang ha. Indicate above is my profile link. And then, I, I want to request ads on Reels in my profile, profile account. Please give me a chance to earn money from ads on Reels. Ayan guys. So, kailangan kasi para mabasa yan ni Facebook. Tapos, mag-click natin yung add from add upload photo. Yan, ilagay natin yung mga na-screenshot natin kanina para makita nila kung talagang wala kang ads on Reels. Ngayon, kapag ka okay na, nailagay mo na lahat yan dyan, ipindot mo na yung export sa taas. Ayan, tapos hintayin mo lang yung Masend na siya. Hintayin mo lang yung, i-click mo lang yung arrow sa taas. Ayan. Yung arrow sa taas ang i-click nyo dyan guys ha. Then, tapos, hintayin na lang natin kasi naglo-loading siya. Pagkatapos natin lahat-lahat guys, yung arrow sa taas ang pindutin natin ha, yung send report. Yan, nasa taas yan. Kasi iba yung nasabi ko kanina. Yan. So, kapag ka okay na yan guys, ayan, okay na siya. Hintayin na lang natin yung feedback ni Facebook. Thank you for watching.